Grabe ano, hindi na talaga mapigilan ang kasikatan na si Diwata. Ang huling issue neto ay tungkol nga doon sa komento netong si Ogie Diaz na kuno yung kanyang mga kaibigan ay sinubukan ngang kumain. Ang ginamit kong term ay sinubukan. So dahil nga sa lakas ng power ng social media, talagang marami dyan sa mga pumupunta ngayon dito sa Diwata Pares Overload ay gustong itry, gustong subukan. Hindi lahat o hindi kasi sa lahat ng pagkakataon magiging positibo ang komento. Komento ng mga sumubok. Lahat yan sinubukan. Lahat yan gustong sumubok. At ang ibig sabihin, pag ikaw ay nasarapan, babalik at babalik yung mga yan. So dito sa kanyang <laughs> kainan na ito, ang napapansin ng mga netizens ay yung pabalik-balik ng mga vloggers. At hindi ko na masisisi yung mga yon. Walang problema doon. Sila po ang pabalik-balik. Pero siguro, wala pa akong masyadong naririnig na ordinaryo lang na kumakain at babalik at babalikan etong pagkain dito nga sa Diwata Pares Overload. Wala pa tayong masyadong naririnig dyan. Pero yun nga, katulad ng sagot niya dito kay Ogie Diaz, sabi nga nila, sinupalpal daw na itong si Diwata, si Ogie Diaz. Naging totoo lang po si Ogie Diaz. Yung kanya pong binanggit na statement, yun ay karanasan ng kanyang mga kaibigan. Sabi kasi ng kanyang mga kaibigan, hindi daw pasok. Parang ganun ang pagkakasabi. Hindi daw pasok sa panlasa. Okay, sa panlasa ng kanyang mga kaibigan. Ayun, wala nang problema doon eh. Hindi naman sinabing pangit. Hindi naman sinabing hindi masarap. Hindi lang talaga pasok sa panlasa. Kasi tayo, as individual, meron tayong mga pagkain na hindi gusto. Okay, gusto ng iba yung pagkain na yun, pero hindi ko ever makain yun. Halimbawa, sa case ko, wag na wag niyo akong pakakainin ng kambing. I mean, meat ng kambing. Dahil hindi talaga ako makain noon. Kahit anong sarap niyan sa iba, abay sa akin po'y hindi. Ibig kong sabihin, yun po yung sinasabi ni Ogie Diaz na hindi pasok sa panlasa.
Okay, sa panlasa ng kanyang mga kaibigan. Pero yun nga, ang huling balita natin, si Ogie Diaz daw ay nag-order ng pares at positibo naman ang kanyang reaction. Ibig sabihin, pasok sa kanyang panlasa. Ito po ay hindi usapin kung ito bang pagkain sa Diwata Pares Overload ay pangmasa, hindi naman daw kasi pangmayaman yung ganito. So anong ibig sabihin? Kung totoong pangmasa ito, yung lasa at yung kalidad ng pagkain, yung mga kumain dyan na katulad ni na Alex Gonzaga, katulad ni na Julius Babao, at marami pa pong ibang personalidad. Anong ibig sabihin? Na sila yung nagkunwari na masarap? Yun yung nakikita natin eh. Sila yung nagkukunwaring masarap. Dahil sa tingin ko, hindi naman sila sanay <laughs> kumain sa mga ganitong klaseng kuno ay pangmasa nga. Okay? So, ang nagkunwari na masarap pala ay yung mga katulad ni na Alex Gonzaga. Okay? Hindi daw pasok sa panlasa, idi maghanap daw ng iba. Totoo na ang ibig sabihin niyan, hindi na babalik yung mga taong hindi pumasok sa panlasa yun nila, yung pagkain mo. Hindi na talaga babalik yung mga yun. At ang masakit dyan, kung lagi natin papatulan, katulad ng ginagawa ni Diwata, at kung laging iisipin natin yung ganitong mga komento, paano kung dumating ang panahon na wala na ngang bumalik at maubos yung mga tao na gustong subukan yung pares ni Diwata, 'di ba? Sana positive, sana hindi na lang or baliwaliin na lang niya itong mga ganitong klaseng komento dahil normal 'yan. Ang titignan sana ng isang Diwata ay yung mga biyayang dumarating sa kanya. Mas marami kang dapat ipagpasalamat kesa doon sa mga bagay na pwede mong ika-stress. So huwag kang mag-focus doon, advice lang. Totoo yun na dahil sa kasikatan, marami sa mga kumakain ngayon dyan ay gustong itry, gustong subukan. Ako mismo, kung ako'y nasa Manila lang, ay bakit ba sikat na sikat ito? Bakit hindi natin itry? Pero ako'y nasa probinsya po, malayo. At hindi naman siguro ako isang vlogger na maghahangad na lumaki ang platform at eto ang ating i-content. Hindi naman tayo ganon siguro. Eto'y leksyon lang sa atin na hindi lahat ng negosyo ay buong or laging mainit.
Laging pasok, laging patok, hindi laging patok talaga. But darating ang panahon, nalalamya rin yung mga ganitong klaseng negosyo. Okay? So, ang mabuti pa, well, hindi rin natin masisisi si Diwata, syempre, pero maganda na marami siyang mga options na binibigay, meron siyang mga improvement. Ganun kasi ang negosyo eh. Hindi ka pwedeng ma-stuck lang sa isang ino-offer mo na product. Kailangan lumago rin yung <laughs> imahinasyon mo. Kailangan mag-improve din yung serbisyo mo. Dahil kung hanggang dun ka lang, ay siguradong mananawa ang mga tao. So maganda na gumagawa siya ng iba pang options sa kanyang mga ino-offer na pagkain. Alright, so gano'n na lang. Siguro, mag-focus na lang siya doon sa mga positibong komento at doon sa mga biyaya na dumarating sa kanya. Napakarami.